What is up mga tropa? Mga repa pips natin dyan. Mga parikoys natin, what's up sa inyong lahat? Ngayong araw na ito guys, wala sana akong planong mag-vlog. Eh kaso, pupunta kami sa isang resort na matagal nang nag-e-exist. Eh ngayon ko lang mapupuntahan and then, yun nga, nakita ko sa Facebook, Dolores Farm Resort. Maganda pala. Ay, hindi ko alam kung sa personal, maganda ba? I want to see in my own eyes. Kaya, gusto kong puntahan. Iba-vlog ko na rin siya. Short vlog lang po ito ah. So, papunta na kami ng Dolores Farm Resort. We're here now at Polomolok, South Cotabato. Shout out to my friend from Malapatan, Sarangani Province, the most beautiful lady in Masla, Malapatan, Sarangani Province, Desiree Rivera. Shout out to you, my friend. Thank you for subscribing in my YouTube channel. Thank you so much. Shout out din pala sa tropa nating motovlogger from Metro Manila, Sean Pa Motovlog. Shout out to you, tropa. Buti ka pa, tropa. Naiingit ako sa'yo. Ang dami mong napupuntahan. Sana, tropa, balang araw magkita rin tayo. Magkaroon ng chance na magkita tayo. Shout out to you! More subscriber to come! I think malapit na tayo. Oops! Eto na pala, oh. Lumampas tayo eh. Dito lang pala. Lagi na lang tayo na naliligaw. Eh kasi ba naman wala akong ano eh. Ako yung taong walang sense of direction.
Oh yeah. So, nandito na kami. Balikan ko kayo mamaya. Dolores Farm Resort.
Hello guys, what's up? So, nandito na ako sa loob ng Dolores Farm Hotel. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nandito sa loob ng Dolores Farm Hotel. Sa mga hindi pa nakakapunta, dito pala yun na ano, yung mga nakikita ko sa Facebook na nagpi-picture-picture na may wing. Yan, dyan pala. Ito pala yun. Tapos, tingnan pa natin yung mga lugar nila. Yan, tingnan natin. So, ngayon pupuntahan natin tong garden nila. I think binebenta nila yung mga tanim dito. Ayan. So, sa mga plantitos at saka plantitas, maraming tanim dito na available. Ewan ko lang kung binebenta o hindi. Pero ito, dami nilang mga tanim. Ayan, yung iba. So, yun nga. Diba? Tapos ito, ang lalaki ng mga puno ng durian nila, oh. Yan, puro durian yan eh. Ito, puro durian. Durian farm din kasi to eh. Tara, puntahan natin guys ha, para makita nyo yung mga durian. So, ito yung durian farm ng Dolores Farm. Ayan. So, lahat yon mga puno ng durian. Tara, ikot-ikot pa tayo kung ano pa yung mga makikita natin dito. So, dito naman, yung parang restaurant nila. Ayan. So, pasukin natin guys. Restaurant. Ito. Oh, mag-hi ang front desk. Hi daw, mama. <laughs> So, nahiya si ma'am. Hello, what's up?
Hello, welcome to Dolores.
Welcome to Dolores Farm.
Mga cottages dito guys, oh. Ayan. Yan yung mga cottages na ginagamit dito. Eto. So, merong social distancing. So, sabi nila, kada cottage daw, good for 5 persons lang. Ayan. Ito yung mga cottages nila. Maganda guys kasi merong net. Hindi basta-basta nakakapasok yung mga lamok. Tapos kung konti lang naman kayo, meron naman mga umbrella type. Ayan, good for 2, 3 persons. Ayan. Ayan. Ito pa. Tapos naman, ito yata yung mga ano nila, mga hotel rooms nila. Yan yung mga hotel rooms nila. Oh. Ayan, mga hotel rooms yan. Ayan. Hanggang doon. Mga hotel rooms nila. Ayan. Hanggang dito yung cottages kasi nga, merong mga fish pond doon eh. Yun. Napakalaki ng area dito. Pwede kang maglaro. Kung merong mga birthday party, pwede rin dito. Open area. Ayan. Tapos merong playground ng mga bata. Ayan. So, eto yung lugar guys. Yan, hotel pa yan. Lahat yan ha. Hotel yan. Alright. So, dito tayo. Puntahan naman natin ngayon ang area doon. Yan sa part na yan. Puntahan natin. Kung ano makikita natin dyan. I think fish pond yata yan eh. Look at that. Yan. Mga tilapia na color orange. Ano? Ang dami eh. Oh. Mga tilapia na color orange. Akala mo'y mga carp. Hindi pala. Albino tilapia. Hindi lang yan. Ito pa. Napakarami nila. So, sobrang dami nila. <laughs> Ewan ko binibenta yan ah. Baka alaga lang nila dyan. Ito, nakabalik tayo sa playground. Children's playground. Yan, i-experience natin yung duyan dito. Woo! Meron trampoline. Woo! Tapos dito naman, ayan may trampoline. Ah, sira po ang trampoline, bawal gamitin.
Yan, sira daw guys, hindi tayo pwedeng pumasok dyan. Baka madisgrasya tayo. So, yun. Hindi pa tayo nakapunta sa pool ha. Alright, so balikan ko kayo guys ha.
Sa kalipay among makasing-kasing. And I'm praying, Lord God, that you'll always desire the good and the best for this group. Lord God, I'm praying nga imong padayon og bless, Ginoo, ang mga tinuigan, ang mga trabaho, usab ang mga family, Lord, and also our plans, Lord God. And Lord,
Okay, go!